Good morning, guys! Ayan, mga beshi. So this video is isi-share ko ang aming ginawa for today. Ayan, dahil today is galing kami ng grocery. So ngayon is kakarating lang namin ng bahay para ibaba ang aming binili sa grocery for today. Kasi yung mga pinamili po namin is para dito sa bahay at the rest is para sa box. Isasend namin kasi yan sa Pilipinas. So ayan guys, kinuha ko na po yung pinamili namin, inakyat sa taas. Tapos ayan, madilim kaya sweet ng ilaw. Hanggang binaba ko na po sa aming sofa. Patapos bababa na naman ako niyan. Kukunin ko na naman yung isa na namang bag na puno na naman ng pinamili namin. Di, iakyat ulit natin yan sa bahay. So of course, hindi sa labas, hindi sa baba, kundi iakyat sa taas. O, di ba? <laughs> So ayan guys, inaakyat ko na yung pinamili namin at ibababa ko ulit. And ayan, dahil nandito natin sa bahay, kailangan natin matanggal ng jacket. O, di ba? Tsura ko, patawa-tawa lang ako dyan. Kala mo kung sino ka. <laughs> Ayan. So ayun kasi papakita ko ano na po yung laman ng aming box na isasend sa Pilipinas. Ayan, so yan po yung mga laman muna niya. Hindi pa namin napupuno. Pero kailangan punuin yung tatlo na yan para sa Pinas. So ayan, umpisahan na ho natin ang duguang paghahanda. Ayan. <laughs> So ayan, itatanggalin ko na po doon sa bag. Ayan, nilabas ko na po yung malaki na doon sa dos ang tawag kasi namin yan. So yung inka na yan, pagkain yan, ulam. And of course, ayan, may Nutella, ayan, may mani para kay tatay. And of course, yung palaman na strawberry jam. So strawberry jam galing na rin po dito yan sa Germany. So ayan, ilalabas ko rin. Of course, <laughs> hindi mawawala ang wine, of course, kasi wine is good daw sa body of our health together, praise together, o di ba? <laughs> Yung banda yung mga family namin ng mga ano, yung mga canned goods kasi halos kasi itong kasama ko, itong amo ko is bihirang kumain ng Filipino food. Kaya sabi ko, bumili ka na niyan para may pagkain ka na rin doon sa Pilipinas pag uuwi tayo. Ayan, so baba na po ang aking amo. At ako'y naghahanda na kung ano po yung pinamili namin dyan. O, di ba? Katulong lang ang peg. Ayan. <laughs> So, bumili din ako ng mais dahil takam na takam ako sa mais. Ayan, and bumili rin kami ng cacao. Is very sa chocolate. Lagyan mo lang siya ng mainit na tubig or malamig na tubig. Meron ka ng inumin na hot chocolate or cold chocolate. O, di <coughs> ba, naubo pa ako. <laughs> Pasensya na ho kayo. Ayan, bumili din kami ng powder ng bell pepper. Ayan, yan po yung mga isa is panglinis po yan ng sahig at saka panglinis din ng CR. Ayan, kasi tuwing Sabado kasi kami naglilinis dito sa bahay. Dalawa lang kasi kami dito na nakatira. Ayan, kaya pareho kami may pasok na Monday to Friday and Saturday and Sunday wala kaming pasok. So, yan lang po yung time. So, ayan, kinuha ko na naman isang bag para iayos. Ayan, kinuha po ni Amo yung panglinis namin sa bahay. Ayan, iakyat na po niyan. So, habang iakyat po niya, ako naman ay mag-aayos dito ng pinamili naming mga sabon, lotion, and body cream, and et cetera, et cetera. O, diba? Dahil mahaba ang aking video for today, kailangan natin i-speed ang limit together with our speed layer. O, diba? <laughs> Kung ano-ano na pinagsasabi ko dito. So, ayan guys, kailangan ko kasi ayusin yan at lagyan natin ng mga anik-anik. Ayan, ilabas na natin ang lotion, ilabas na natin ang sabon, ilabas na natin ang body cream, at ilabas na pati ang buhay. <laughs> So, ayan guys, kailangan nating madaliin dahil anong oras na, gabi na rin kasi dito sa amin pero may araw pa. So, habang may time, eh, kailangan mo na yung ayusin kung ano yung mga dapat ayusin at kung ano yung mga pinamili namin pala na kailangan ilagay sa bag. So, ayan guys, ang dami ho namin namili. At tapos yung galing po kami doon sa supermarket, nagtataka yung mga kasunuran namin. But ang dami namin binili ng ganit-ganito na ilang pirasong sabon, ilang pirasong sa body cream, ilang body lotion, ilang pirasong ganyan-ganyan. Sabi, "Ano kaya ginagawa itong dalawa na to? Ba't ang dami nilang binibili? Ano to?" Sabi nila, "May abasto ba sila?" Sabi lang siguro sa iniisip nila. Pero siyempre, tayo naman, dahil para sa box natin yan at para sa project sa Pilipinas, ayan. So, kailangan natin mamili ng mga ganyan. Ayan, ito yung lotion. Ayan, ayan. Yan naman yung shampoo. And yung sa kabayan, ito, yan naman may wine. Ayan, yun po yung mga pabili namin. Ayan, pinapakita ko lang ho para pag once nilagay na po namin sa box is alam po namin ang laman ng box. Kasi minsan is may nawawala kung ano yung laman ng box po ninyo. Siyempre, dadaan po yun sa iba't ibang daanan. Ayan. So, siyempre, lagyan natin ng ano yan, tape para hindi po siya mag-open. Kasi pag di po lalagyan ng ganyan, Diyos ko, nung dati nung nagpadala ako tapos di ko binigyan ng tape, Diyos ko, nagtapon-tapon siya, na-open po yung takip niya. Kaya sabi ko, okay, lessons learned. Kaya dapat sa susunod magpapadala, kailangan natin lagyan ng ganyan. O, di ba, nagmamadali tayo. O, tingnan mo itsura ko dyan. Diyos ko, yung itsura ko dyan. Yung alam mo yung ngarag na ngarag ka na, mukha ka ng 19 years old. O, di ba? <laughs> Mukha ng 98 years old na parang hindi mabenta yung mukha kasi gumastos na, o di ba? <laughs> Kaya sa mga tao dyan na gusto manghiram ng pera sa akin, na akala nila is ang yaman ko, hindi ho ako mayaman. Kaya wala po ako naipapahiram o wala akong naibibigay kung ano man yung hinihingi po ninyo sa akin. Kasi meron po akong laging project every year. Ayan, dahil dyan, lagi po kasi ako nagpapadala ng box sa Pilipinas at dyan ko ho nilalaan ang bawat kita ko sa pinagtatrabahuan ko ho dito. Kaya sa mga tao dyan, hindi ko po mapagbigyan. Pasensya na ho kayo at unawain niyo po kami ng mga OFW dahil yung pera ho dito hindi po basta-basta. Ayan, so pinaghirapan po namin yan para sa sarili, sa future at sa mga pamilya ho namin. Kaya kung sakaling may mga extra, ayan, doon po kami pwedeng magbigay sa mga nangungutang or humihingi po ng tulong. Pero sa ngayon ho, hindi ko kayo mapagbigyan, okay? Kaya pasensya na ho niyo ako kasi alam niyo na po ang buhay, mahirap lang ho tayo, hindi po tayo mayaman at lalong hindi ho ako mayaman, o di ba? <laughs> Kailangan kasi magkaroon niya na sa bahay kasi alam niyo naman kami, meron kami lahi. May lahi ho kami aswang. Ay, wala, aswang pala. Hindi pala aswang. <laughs> May lahi pala kaming wakwak. <laughs> Oy, charot-charot ko lang yun na wala ho kaming lahing aswang at lahing ano, <laughs> wakwak. At wala ho kaming lahing tikbala. <laughs> Lahi lang ho kaming unggoy, charot. <laughs> So, ayan guys, dahil matagal tong paghanda ko is magkukwento muna ako. So, ayun nga, sabi nga ho nila is may lahi talaga ho kami kasi ang tatay ko is may lahi pong ano, Korean, and then yung mother ko is may lahi po silang Macau. So, ayun guys, dahil sila po yung tinadhana sa kanilang buhay. So, mas tatay is Korean and then my mother is half ano, Macau. Eh, pag pinagsama silang dalawa at ay ito kami na yung bunga, kaya ang tawag po sa amin ay Kuribaw. <laughs> So, ayan guys, balik na tayo dito sa video na to. Ayan, so nagre-ready na naman ako niyan kasi yung tape na yan is nakabuhol-buhol. So, kailangan kong ayusin. At ngayon, ang inaayos ko yung sabon na Palmolive. Ayan, Palmolive, baka naman. Ayan. <laughs> Baka naman may pa-sponsor tayo dyan, Palmolive, para maibagay, bagay. <laughs> Sorry po, nabubulol lang po tayo dito sa aking pinagsasabi-sabi. Dahil ang hirap pala mag-voice record. Ayan, so tapos na po ako na mag-ayos, lagyan ng tape lahat ng mga pinamili. So, mamaya-maya is lalagyan ko na rin yan ng pangalan. Ayan. So, mag-say mine na lang ho kayo kung may gusto kayong i-mine.
<laughs> So maglalagay na ho tayo sa box ngayon ng mga pinabili natin para minsan na, kasi once na nilagay mo lang sa box na hindi mo siya inaayos, Diyos ko, pagdating yan sa Pilipinas baka nagtatapon-tapon na. Kaya mas maganda is ilagay mo siya ng maayos na parang ganyan. Ayan, sasarado ko na and ititape na natin yan. So, ayan ho, tapos na agad, o diba? So, lalagay na natin kung ano yung nandoon sa loob mismo para pagbukas mo ng box is alam mo kung ano yung nilagay mo sa mga box na yon. So, ayan guys, check ulit natin dahil mabigat yung box na ano, ginawa ko. O, hindi ko pala ginawa yung box. <laughs> So, ayan guys, tapos na, tapos ko na lahat na ano, naayos. So, nilagay ko na dun sa box mismo para isasarado na. Eh, syempre, kaya tinulungan ako ni ano dyan, ni Amo. So, di ko na siya nakuha na ng video kasi ayaw niya pa isama sa video na yan. Kaya, ayun nga guys, di na po ako magtatagal sa aking video for today. At dyan na po nagtatapos ang aking first box. Ayan. Hintayin nyo na po ulit ang aking update sa second box and the third box. Kaya sa mga hindi pa po nakapag-follow sa aking Facebook page is Glenmarc Show, follow nyo na po ako and don't forget to like, follow, and share para happy lagi. Thank you so much for watching and see you again to my next videos. Kaya salamat po sa lahat po na sumusuporta.